Tagisa tayo. Mm. Pipitas tayo ng pili.
Hello guys! Namimitas si Mamang Pili, oh. Kita niyo, oh. Ayan yung ano.
Wow! Yeah! Dalawa.
Wow! Ako nang magapulot. Sa yung isa.
Hindi, paano mo ako nakita? Uh, di na ako nakita.
Nakita kita didi sa video.
Ito ah.
Sa bulsa mo. Pakita mo.
Ito, oh, nakuha naming pili. Wow! Ito pa.
<laughs> Wala na.
Me- meron pa, oh.
<laughs> Ano yan? Okay.
Wow! Tas namin pili.
Mm, wow. Dali, videohan ko ulit ikaw.
Doon sa taas meron.
Hi guys. Nga si Mamang Pili. Oo. Oh, oh. Kita mo. Ay, mga pili.
Wow!
Oo. Hello.
Hi guys! Good afternoon. Mm, titilad natin. Mm, usog-usog ka.
Hindi ako kita.
Mm, titiladin natin ang usog. Usog, tamaan ka.
Wow!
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 Kita kasi matapak na. Mm.
Wow! Mm. Akin to.
Yummy!
Wow.
Pakita mo sa kain mo.
Mm. Ay.
Tingnan nyo guys, oh.
Mm. Subuan mo na lang ako, Mama.
Bakit? Bakit? Ano amoy na?
Kasi ang baho ng kamay ko.
Ano? <laughs> Anong amoy?
Kasi oh.
Paamoy? Hmm. Ito pa, oh.
Mm. Mm.
Tagisa tayo.
Mm.
Hmm.
Mm.
Sarap.
Mm. Wow!
Mm.
<laughs> Mahulog. Wait, Mama, wag dyan.
Mm. Mm.
Wag dyan, Mama. Kasi hindi natin nilagay, oh.
Mm.
Mm. Mm.
Uy!
Uy!
Mama, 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 mama.
Mm. Di pa yan madudukot.
Uy, kunin ito.
Mm, tuhod mo.
Mm.
Di pa nga matanggal, oh, di ba?
Mm.
Mm.
Mm. Okay, ma'am.
Okay, ang lasa. It's so masarap.